Yun, yung van. Yaman. May merienda kaya dito? Grabe. Bye Philippines. <laughs> Ah, bye Philippines. Mamimiss ko kayo. Punta lang ako sa... Yes. Yun, yung van. Yaman. Sino yung driver nito? Sir, saan mo ko dadalhin?
Ha? Ha?
Saan mo ko dadalhin?
Uy, kahit saan. Saan mo ba gusto?
Ba't? Hindi ko alam to ah.
Ha?
Hindi ko alam to ah.
Wala. May inutusan mo lang ako ah.
Ay, ino to? Sir Jim, nagising lang ako.
Wala.
Nagising lang ako. Umaandar na. Kayo nagsakay sa akin dito ya.
Eh, dito ka ba natulog?
Ha?
Dito ka ba natulog?
Oo. Ba't umaandar na? Saan ba pupunta? Natutulog lang ako eh.
Bahala ka. Nandiyan ka pala.
Ha?
Nandiyan ka pala.
I-start ko na i-start eh. Saan pupunta?
Ba't ba kasi diyan ka natulog?
Pruweba ko to. Pro Boy, hindi ako ah. Natulog lang ako dito. Natulog kasi ako dito kagabi. Ang sarap matulog eh. Ang ingay dun sa kwarto eh. Natulog lang ako. Nagising ako. Ililin- lilinisin ko lang yung pangalan ko. Si Sir Jim. Okay? Si Sir Jim yung may kasalanan. Tsaka si, ayun yung nasa harap. Ito. Ayun, ayun. Si Sir Jim, tsaka yung nasa, tsaka tutulog lang boy ako dito. Hindi ko to, ah. Ba't andito ka, Bok?
Nadamay lang din ako.
Ha? Ako lang mag-is dito eh.
Nadamay lang din.
Ba't di mo ko ginising?
Nadamay. Nadamay. Tulog na tulog ka kanina eh.
Ha?
Tulog na tulog ka kanina.
Ba't ginising mo ako? Mapapagbintangan na naman ako nun. Sarap pala dito sa van mo nga. May merienda kaya dito? Grabe. Ikaw, sama ka?
Bawal ako eh.
Bababa lang ako ng airplane.
Bawal.
Uy, ganito pala yung ano dyan. Meron palang ganito sa ibang bansa.
Meron.
Ha?
Meron din.
Sarap naman, parang samgyup. May ganito pala sa ibang bansa, Sir Jim.
Meron nga boy. Tikman natin.
Ang galing mo naman. Sarap guys, oh.
Ang sarap ng merienda sa ibang bansa.
Lagay mo dito, boy. Lagay mo dito.
Andito lang kami. Ito. Ayun, nandito lang kami. Nagme-merienda lang kami. Grabe, nagtatagalog din pala dito. Guys, Tagalog din yung salita. Oh, naririnig ko eh. Tagalog eh. Oh, andito lang kami sa tabing kalsada. Nagme-merienda lang kami dito. Ayun. Tagalog din dito, guys.
Pwede siguro kikiam, ano?
Ha?
Pwede kikiam.
Pwede yan.
Alin? Magkano po ba kikiam?
Tatlo lima. Sampu lang po. Yun ang classic sauce bar. Meron din palang ganito dito.
Oo.
Tama, mix. Kaya kikiam, bossing? Tatlo lima po. Oh, sabi sa'yo, Tagalog din dito eh. Ayan oh. Oh. Guys, parang Pilipinas din talaga dito. May mga kikiam din, may squid ball, ganun. Same na same. Same na same, parang Pilipinas.
Hello, sir.
Gra- Grabe. Saan tayo, guys?